Ay mga kariles, mga kabro, andito naman ako sa video ko. Uh, binibisita ko po yung ano, uh, kalabaw ko. Uh, inilipat ko sa maraming damo. Ito na po yun, oh. Yung kalabaw ko. Yan. At may ano, dala akong spray para sa sugat niya sa uh, babang bahagi po ng ano, uh, ari niya. Kasi may sugat po ito. Yan. Isprayhan ko po yan. Para hindi dadapuan po ng langaw. Ganyan lang po. Yan, busog na siya. Ah, painumin ko na siya mamaya. At ito po yung ano, area na pinapastulan ko sa kanya. Bye bye. Next video na naman.